Ito mga master, no? Meron tayo ngayong gagawin na kakaiba. Tayo po ngayon ay nakasa sa duty po, no? Pero meron tayo ngayong extra na gagawin po mga kaibigan. Ito po ay uh, pinapagawa po sa akin ng aking asawa, no? Kasi po gagamitin niya po ito sa, ano, sa school.
<laughs> Yeah, boy.
So ito yung bigla-biglaan lang po, wala po tayo gamit dito ngayon, no? So ito lang mga, mga kaibigan ang aking gamit ngayon. Ito maliit na kutsilyo, yung cutter po ba? Yan. Tapos ito po yung maliit stick to mga kaibigan. Ito po yan. Uh, akin po ngayon na to, ah, tawag to, na pinapaliit. Yan. Nilinisan ko kasi mga kaibigan, wala po ako dito gamit. Maganda sana kung meron sana ano ba, uh, grinder ba, planer para po malinis yan po. Yan kaso lang po wala. Kasi po eh, nag-chat lang po sa akin ng aking asawa na gawan ko daw siya ng ganito. Eh, linggo naman po ngayon, so meron po ako time ngayon dito mga kaibigan. Sila naman po talaga kami gagawin dito ngayon si Linggo. Ito po, ayan. Tamang ano lang mo ako dito ngayon. Ah, ah, linis-linis, yan. <laughs> Po. Ayan, napapangiwi na ako sa tigas <laughs> ng ano, ng kahoy. <laughs> Ayan mga kaibigan, oh, napapailing eh. Kasi po eh, mahirap po kasi gawa na maliit po yung cutter na gihawak-hawak ko, tapos maliit pa po yung kahoy na aking din na uh, nilinisan. Kasi kailangan po kasi eh, maganda po kaya labasan ba. Kasi po wala po ako gamit dito, wala po ako pang kiskis sa kahoy na yan para po magmakinis. Kaya tiyaga-tiyaga lang po talaga mga master ba, para yung ano, yung oras ba hindi ko maramdaman na maano na, uh, hapon na ba. Kaya po, kailangan po bago po ako umuwi po eh, magawa ko na po ito, matapos ko na po ito mga ano na to, mga kahoy mga kaibigan. Kailangan ko talaga yun. Eh, tiyaga-tiyaga lang talaga ba. <laughs> Napapaisip ako sana kaya kaya ito matapos kaya to. Kaya yung aking daliri mga master ay ano na, masakit na. Ayan po, kasi kailangan po talaga i maayos din ba pag tinignan ng ibang tao, eh hindi naman ka nakakahiya. Kaya po eh, sige na po, tamang ano na po ako ngayon dito. Uh, uh, ano ng kutsilyo na yan, yung cutter. Buti nga po mga kaibigan, ay mayroon pong cutter dito. May nakahanap po ako. Kaya shout out talaga. Maraming salamat talaga kay sir. Ay may mga gamit siya dito. <laughs> Ayan po, kaya nagamit ko. Ayan. Ayan, kasama ko yun dun sa kabila, sa guard house mga kaibigan. Sabi ko sige, dito naman po ako sa kabila. Eh, wala naman po kami gagawin ngayon dito. Eh, matatapos ko sana to bago ako umuwi. Kasi hapon na po ako nagsimula dito mga kaibigan eh. Ayan po.
Tiyaga-tiyaga lang talaga, kailangan tiyagain talaga to sa pag, ano mga kaibigan, paglinis na mampaliit yan. Kasi nilagari, kasi nilagari ko yan kanina. Kaso lang hindi ko lang po nabibidyohan. Ito lang po ang kapag-video ngayon. No? Yun po. Diba kasi kwadrado siya. Mahirap naman po mga kaibigan, ano, akalagarin ng ganyang kaliit. Kaya kailangan po ingatan po talaga sa paglagari na hindi po mabali ba, mabiyak. Kasi po ay palutsina po ng kahoy niyan.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan o, oh, diba? Titingnan pa kung tuwid ba o hindi. <laughs> Ay, napapangiti na lang ako sa sarili ko. <laughs> Ay, ko napapasubok ako dito sa ano na to. Kasi kung pwede na sana bumili sana, mabili na sana master no, para hindi mahirap kaso lang, wala eh. Hmm. Kailangan talaga pagtiyagaan <laughs> talaga to. Oh. <laughs> Sakit na dito master yung ano, kamay ko, pero ayos lang no. Para sa asawa ko yan. <laughs> Sana po eh magustuhan mo ang aking gawa nit na ito. Ayan po. Eh, uh, napapakagat labi na lang ako mga kaibigan <laughs> dito sa aking ginagawa kasi po eh, may mga ano, matigas po yun, yung alam po yung parang may alim, ano ba yun, yung sanga, may sanga ng konti, napakatigas. So kailangan talaga master i-diretso ba kasi kapag uh, pilitin ko naman baka nagtabingi. Ayun, oo. Ah, grabe. Tigas. Mm, yeah. Ah, grabe. Naubos na yung buhok ko dito, <laughs> master. Sa ginagawa ko to, oh. Aba. <laughs> Gilang mga kaibigan. Kailangan talaga ito matatapos ko ito bago ako matapos ang aking oras dito, bago kami mag-uwian. Oh, yan, oh, oh, di ba? Ah, yan, sige. Oh. Sabi kong tuwid ba? Ah. Paano yung mga kaibigan ko, anong mangyayari dito sa aking ano na to? Ah, ginagawa. Ayan, oh. Kailangan tayo palitin ko kasi para kasi ano po eh. Ang itong ginagawa ko sa mga kaibigan, ano po yun? Yung parang sa, sa, ano, sampayan na maliit. Yan. Sampayan po na maliit po yan. So kailangan kumasya po dyan yung hanger na ilalagay. Hmm, di ba? Kinikiskis ko din yung gamit ko rin na cutter. <laughs> Ayan, sige lang. Mm. Mm, di ba? Ayan, shout out guys sa mga ano dyan, sa mga asawa ninyo guys na ano, na teacher yan. Yun, ganyan lagi guys ang gagawin nyo talaga diyan. Kapag meron silang ginagawa, eh, pakasa, pati kayo, gagawa na din dyan. Ayan, wala, siyempre wala tayong magagawa. Yun po ang, uh, ang tungkulin natin, no? Ayan, kaya tapos nakaraan, may project din po ako sa anak ko, yung espada naman. Ay, nagputi nga po eh, meron po kami mga kahoy dito na mga natatabi-tabi. Kaya po eh, pag kailangan po, meron mga gagamit. Ayan po, oh. Kaya kinaka, Kinikiskisan ko na ngayon ditong kahoy para naman ma, ano ba, mag maayos-ayos naman tingnan. Ano, nawala po mga bako-bako. Jesus, mga master. Pasensya nyo lang mga kaibigan, mga master, yung ano, yung aking uniform ngayon kasi po ay sinuot ko po ang ling, ano nga uniform ko na pang ano ba, ang panglinggo ba. Eh, yung mga ano na, yung luma. Sabi ko, sa mahirap na maabutan po kami ng inspector namin tapos <laughs> di po ako nakapag-uniform ba. O di at paano eh nakasuot pa rin ako. Ayan guys, shout out guys sa mga asawa natin diyan sa ano, ng mga security din diyan. Ayan po. <laughs> Hindi tayo magawa, kailangan natin talaga mas kasi kung wala naman tayo ibang aasahan, kung tayo talaga diskarte na lang mga, mga kaibigan ba, importante kahit sa trabaho tayo ay hindi pa natin pinapabayaan natin trabaho. So kung mayroon naman oras naman, bakanteng oras po ay gagawa po. Ayan po. Linggo naman po mga kaibigan, kayo huwag po mag-alala. Eh, ganun talaga eh. Kailangan natin din na uh, doble ba? May trabaho ka na tapos pagsabayin na lang natin yung ano, yung obligasyon natin dun sa trabaho at saka sa ano, uh, obligasyon sa bahay, sa pamilya. Ayan po. Yan po talaga ang buhay po ng security mga kaibigan, no? Mahal natin trabaho natin, mahal din natin pamilya natin. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga mga master ba. Kaya po sa mga nakapagpanood po ng video ko po, sana po ay support niyo po ang aking uh, YouTube channel, no. Ayan po, malaking bagay po sa akin, malaking tulong po yun mga kaibigan. Kaya shout out po dyan sa mga uh, kasamahan kong mga S G, yan, shout out po. Kailangan po natin talaga po mag, ano po, mag-doble kayod ba. Kaya bukas naman, eh, panibagong hamon naman sa buhay. Kaya sige lang po, laban lang. Uh, abangan nyo mga kaibigan, no? Ang kinalabasan po ng aking ginagawa na ito. Akin na ngayon na ano na, sukat na ba? Kung kakasya na dyan sa butas. Ayun, no. Hindi pa kumasya. Kailangan pa, kailangan pa bawasan pa mga kaibigan. Ayan. Kailangan ko talaga tumatapos, talaga madala ko ito pa uwi kasi kapag hindi ko ito madala pa uwi, bukas gagamitin na ito mga kaibigan. Ayan po.
Um, at saka talagang sinusukat ko pa ng ano, level bar. <laughs> Kasi master, wala kasi ako dito, ano, wala akong ano, yung uh, ruler. Yun lang mayroon dito, kaya ni level bar pa ba? <laughs> Liit-liit na yun, ni level bar pa. <laughs> Wala kasi ano, panukat, kaya yun lang mga kaibigan aking ginamit ko talaga. Ayan, may tamang lagari lang muna ako dito ngayon, ayan. Kasi kailangan putulan ko yung pinaka-stand ba mga kaibigan. Ayan po. So kailangan ko magputol dito. Kasi sabi daw kasi ng asawa ko ay dose by dose. No? Kaya yung stand na yan, wala yan. Kasama sa sukat niya, sinabi niya. Parang nilagyan ko na lang yan mga kaibigan. Ayan po. Ayan. Kailangan ko muna kayasan to sa gilid niya para naman matanggal. Yan po. Yan lang po ang gamit ko dito talaga sa paggawa mga master. Ayan oh. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Dinadaan ko lang talaga sa tiyaga dito kasi po eh, may ano po, wala po gamit. Tsaka hindi naman sinabi sa akin na gawan ako, gawan ko sila ng ganito. Nag-chat lang sa akin. Ayan. Ayan po. Hmm, diba? Sige lang. Eh talaga naman eh matapos lang yan. Okay na po. Masaya na po ako pag napagawa ko po yan. Pero malapit na rin ako matatapos dito mga mas. Pag na ano yan, pag na butasan ko yan mamaya, makapatayuan ko yan ng poste, tapos yung pabalagbag, ayun, okay na po yun. Kasi na, ina, ano, na, inuna ko muna yung mga ano yan, yung sa taas, yung pamposte niya, tapos yung pambalagbag. Kasi po yun, sampayan po yun na maliit. Ayan po, gagamitin po kasi sa school, kaya sabi ko sige, uh, gagawin ko ngayon. Ayan po. Maganda po sana kung merong katam, uh, grinder para ba, padaanan na lang sana yan, tapos na. Kasi lang po wala. Kaya tiyaga-tiyaga lang po talaga ako dito sa cutter po ng mga kaibigan na yan. Yan oh. Makikita nyo po. Nadad <laughs> kumukulubot na ang aking noo dito sa kaka, ano, kaya sa gilid. Ayan po mga kaibigan, oh, ayan oh, di ba? Oh. Sige lang.
Ah, patuloy, patuloy mo lang Kuya Guard. <laughs> Ay, mga mga kababayan, ano po, talaga ang buhay natin, no? Kaya, sige lang po, kahit mahirap po, basta po yung masaya. Mm, pero masaya po ako dito kasi po habang ginagawa ko po ito, iniisip ko po na pag nakita ito mamaya ng aking asawa po, ay matutuwa po ito sa aking uh, ginawa. Ayan po. Mm. Kasi po siyempre po proud po na asawa na yung sinasabi niya ay nagagawa ko po. Ayun, oh. Tamang kayos lang muna. Yun po ang kasabihan niya po, pag maghirap ka daw po, eh may kapalit daw po yan. May, may, may kapalit daw po yan na kasiyahan kapag ikaw po ay <laughs> naghihirap. <laughs> O ngayon mga kaibigan, mga master, alam niyo na anong kapalit niyan, ha? Kaya wag na po kayo magtanong. <laughs> O pwede naman po magtanong, pero alam niyo na yan. Ayan po. Eh, mahirap po kaya magkayas po mga kaibigan, mga master, o, di ba? Yung kamay ko dyan, paltos-paltos na yan, yung daliri ko dyan, no? Yung sugat-sugat na kasi po, matalas po yung cutter na yan. Eh, wala naman po yan hawakan. O, talagang, ganun na lang po talaga. Pinagtiyagaan ko talaga yan, eh, ano, ah, kayasan.
Ayan po.
Pero siyempre, mag-ingat lang po talaga tayo sa paghawak ng cutter kasi po mahirap po kapag nasugatan ba. Uh, hindi na tayo makapagtrabaho pag nasugatan naman. O, ayan po. Ayan, oh, pinupwisto ko na yung poste. Ayan. Oh, ha. Ayan, mga master, oh, di ba? Yan ang pwesto, yan ang kinalabasan niya sa <laughs> aking ginagawa, oh, poste. Tapos, nag-isip ako kung ano gagawin ko yan. Mas may uh, buti, butasan na lang yan mga master. Itatanim ko dyan. Ito mga master, no? Ito na po ang kinalabasan ng aking ginagawa. Yan, ito na po.